Hello, si Michael Dealba po. Uh, ito naman po para sa mga mahilig maglaro ng Farmville sa Facebook. So, kung minsan na gusto natin mag-level up kaya lang wala nang space para pagtaniman at mag-harvest uli. So, paano natin mapapataas yung inyong level, yung inyong experience level? So, dito makikita nyo six to four thousand nine hundred sixty-eight experience sa level of thirty-two. So, kung gusto kong i-level up pa yan, pero wala ka na mapagtamnan or mapagtaniman, uh, pwede tayong gumawa ng isang technique na tinatawag na, uh, buying of, uh, X P or buying of experience. So, ang isang technique na pwede natin gamitin is yung pagbili ng experience. So, paano gawin yun? So, tingnan natin itong demo. So, hanap tayo ng maliit lang na area na pwede nating gamitan ng technique na to, pagbili ng experience. So, binebenta ko tong mga hay bales that were uh, five coins each pag binenta mo siya. Okay? So, titignan-tignan nyo lang yung X P na nasa itaas kung gaano, uh, kagandang technique ito makakatulong para pataasin ang inyong experience at ang inyong level in, uh, just, uh, like a few days. No? So I've just been playing Far Farmville sa within two weeks now. So marami nagtatanong, hindi na ako natutulog kasi ang bilis ko mag-level up. Sabi ko naman hindi kasi merong technique para mag-level up. So yan, siguro enough na yan. So all you need to do is buy the decoration. So yan yung hay bales na yellow, which is only one hundred coins, but it will give you five X P right away. So nakikita nyo yung X P sa taas. So umaandar siya ng napakabilis. Bawat click ng mouse, you'll get five X P for only one hundred coins. There you go. Yan. So, ulit-ulitin lang yung process. Ibenta. Ibenta lang. And then, you buy.
Simple technique, pero very effective. Makakapag-level up ka kaagad. See that? That's five X P every click. There you go. That is our technique para tumaas-taas naman yung inyong level within a short period of time. Alright. So, maraming salamat po, Michael Dealba po, para sa inyong serbisyong totoo.